Maayong adlaw mga kasumbanan, niini nga kagabhion mo padayon na pud ta sa atong pag-live. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw niining uh, gabhiona? Ako ang gipanghinaot nga maayo ang atong panglawas ug maayo usab ang atong adlaw. Og niining uh, gabhiona mga kasumbanan, maminaw ta og video ni Brother Eli Soriano. Atong na-browse nga dunay nangutana sa iyahang program kalabot niining adlaw Sabado. Atong paminawon una ang nangutana. Oh, atong paminawon.
Ang araw ng Sabat ay araw ng Sabado? Paano po ba natin makikita po ba natin ito sa Biblia o mababasa sa sitas ng Biblia na kung araw po ba siya ng Sabado or hindi naman po siya araw ng Sabado? May kaklarify po kaya natin ito sa Biblia.
Okay. <laughs> Ang gusto sa nangutana mga kasumbanan, mai-clarify ba sa Biblia nga ang araw ng Sabat ay araw na Sabado? Okay. Atong paminawon ang tubag ni Brother Eli Soriano.
Ah, hindi po totoo, kapatid, na ang Sabat araw ng Sabado.
Unsa daw? <laughs> Hindi po totoo kapatid na ang Sabat ay araw ng Sabado. In which, ato po nang girespeto. Ay, siyempre, uh, ang pangutana diha, masuportahan ba sa balaang kasulatan kana nga katarungan? Kay nabaniog biya na si Brother Eli Soriano nga itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. Uh, ato paminawon ang iyang suporta kay mao na itong gipaabot, mai-clarify ba sa Biblia?
Yung Sabat ng Sanlinggo, yun po ikapitong araw, Sabado talaga yon.
Oh. Inay nga iyahang suportahan sa Biblia, iyahang gis gi-confirm na hinuon nga ang sa isang linggo, sa ato pa sa usa ka semana, kanang ikapitong adlaw dinha, Sabado talaga yun. Mag-comment daw mo diha sa ubos atong comment section. Unsa inyo ikasulti sa maong tubag ni Brother Eli Soriano? Wa ba nagkabansiwag? Oh, bura nagsukwahi ang iyahang ikaduhang statement sa firmero niyang statement. <laughs> Di ba? Murag nagsukwahi. Oh. Atong paminawon og balik idritso nato og wa ba nagsukwahi?
Uh, kung araw po ba siya ng Sabado or hindi naman po siya araw ng Sabado. May kaklarify po kaya natin ito sa Biblia.
Ah, hindi po totoo, kapatid, na ang Sabat araw ng Sabado. Yung Sabat ng Sanlinggo, yun po ikapitong araw, Sabado talaga yon.
Ang iyahang unang tubag, iyang gisupak sa iyahang explanation. Atong padayonon, mga kasumbanan, sa pagpaminaw ang iyang explanation.
Pero yung ikapitong araw, Sabat po talaga sa Hudyo yon.
Oho. Wala man mangutana kung para asa ang Sabado. Uh, Brother Eli Soriano, wala mangutana ang nangutana og ang Sabado para kang kinsa. Very defensive siya kaayo sa iyahang tinubagan nga para sa Hudiyo ang Sabado. Ang pangutana simple ra man kaayo. O, totoo ba na ang araw ng Sabat ay araw ng Sabado? Ang Sabat ay araw ng Sabado. Oh. Karon naglisod man siya og tubag. Iyahang giingon nga ang Sabat para sa Hudiyo. Mura nig kadtong nangutana, "Maayong gabi, Inoy." Ang tubag, bisan asa lang. Oh. <laughs> Murag wa siya nakapaminaw sa balaang sa pangutana. Pero ang una niyang tubag, iya man yung gi mura ba og gi-direct niya ingon nga hindi totoo na ang Sabat ay araw ng Sabado. Didto lang siya nadaot siyang explanation nga namurag nakita nato naglisod gyud siya sa pagtubag. A very simple question, di ba? Unya, ang iyang isuporta na dayon, ang Sabat ay para sa Hudiyo. Ang Sabado para sa Hudiyo. Layo ra man na siya kaayo. Layo ra kaayo siya nga tubag kay di na mao ang pangutana. Atong padayonon.
Kaya lang, hindi laging Sabado ang lahat ng Sabat. May mga Sabat ng taon. Meron pa nga po, meron
Oh, tan-awa nato. Atong paminawon, giunsa niya paglihis ang maong pangutana. Oh. Ano man? Unsa may iyahang buot ipasabot ni ana? Kay aron lang nga ma madala ang iyahang mga listeners sa iyahang pagtuo nga wala sa balaan nga kasulatan. Oh. Kay unsa may iyang tumong di ay nga iyaha man gidritso pagtubag nga hindi totoo. Unya wa man di ay niya masuportahi ang iyang hindi totoo na ang araw ng Sabat ay araw ng Sabado. Unya makita nimo, mga kasumbanan, o madungog nato og naobserbahan nato nga daw maayo kaayong pagkatubag kung di nato gyud siya utingkayon og maayo ang iyang tinubagan. Pero kung ato gyung tagsa-tagsahon sa pagpaminaw ang iyang tubag, mga kasumbanan, Naglisod gyud siya og tubag sa maong pangutana.
Seven times seven, de seven times seven, forty-nine. Kaya po yung ikalimampung taon, ang tawag po doon ay Jubileo o Jubilee. Doon naman natapat yung
Oh, layo ra kayong explanation mina, ma, minahal nga makasumbanan. Be ato ra yung idiretso ng iyahang explanation. Klaruhon gyud nato og maayo.
Tao, Sabat po talaga sa Hudyo yon. Kaya lang, hindi laging Sabado ang lahat ng Sabat. May mga Sabat ng taon. Meron pa nga po, meron seven times seven, de seven times seven, forty-nine. Kaya po yung ikalimampung taon, ang tawag po doon ay Jubileo o Jubilee. Doon naman natapat yung araw ng Pentecostes. Sabat din po sa mga Hudyo yun.
Ang iyang explanation layo na kaayo sa pangutana to make it show nga uh, maayo gyud niya daw pagkatubag. Nga kuan kay iyan ang gi-explain. Pero wala na. Sa Marcos dos bersikulo twenty-seven, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, alang sa tao, dili alang sa Hudiyo, mga kasumbanan. Kini palusot na lang niya ni kay naglisod siya og tubag sa maong pangutana kay dili man mabasa sa balaang kasulatan.
Yung panahon na yon. Kaya po merong mga iba-ibang Sabat sa Israel. Marami pong Sabat. Yun po ang sagot ko sa inyo, kapatid.
Ato mang respeto pod ang tubag ni Brother Eli Soriano kay di man nato siya mapugos nga pa nga pabantayon gyud nato siya adlaw ipapahulay. Tungod lang sa iyang paglikay, di na magkadimao ang iyang tubag. <laughs> Di na magkadimao. So, comment lang mo sa atong comment section, pero ayaw mo kalimot sa pag-subscribe o pag-click sa notification bell sa atong uh, Sumbanan T V channel. Kay aron mo daghan-daghan pod ang atong subscribers diri.